<coughs> Habang ako'y pauwi, mga kaubayan, ay may nadaanan ako makabuhay, oh. Makabuhay, kukuha po ako ng makabuhay. Kukunin ko po yan para itanim ko yung makabuhay na yan. Kasi madalang na ako makakita ng makabuhay. Ito pong makabuhay, mga kaubayan, oh. Ayan po. Kukunin ko po ito. Ito pong makabuhay, mga kaubayan, oh, nakakuha ko ng makabuhay. Itatanim ko po ito. Itong makabuhay na ito, mga kaubayan, ay gamot po ito. Marami pong nagagamot ito. Ito pong makabuhay na ito ay may kakayahan po ito na pampatay ng mga virus. Virus. Sa eksema, sa kati-kati, sa sakit sa balat. Marami pong nagagamot ang makabuhay na ito, mga kaubayan. Basta't pagdating po sa balat. At itong makabuhay na ito ay mabisa po yan sa sakit ng ipin. Ang proseso po ng paggamit nito, itong makabuhay na ito, itong dagta niya na po na ito, yan po. Yung dagta niya na yan, ay ipinapatak po sa sakit ng ipin yan, sa masakit na ipin, ito. Itong dagta nito. Mapait po yan. Ang gagamot po sa sakit ng ipin, yung pait niya po. At kung yung ipin natin ay kinakain na ng mga bakterya, ng mga uod, napupudpud na po, itong katas po nito, kudkurin po yan, yung katas niyan, ilagay po sa bulak, o kaya mas maganda po kung samaan ng katas ng serpentina at ipatak po doon sa may ipin na masakit. Titigil po yun, pagagalingin niya po yung, papatayin niya po yung virus nun. Mga kaubayan, itong makabuhay na ito. At itong makabuhay na ito, pag tayo po ay may mga eksema, sakit sa balat, yung makakati, yung mga may tubig-tubig, itong makabuhay na ito, mga kaubayan, ay may kakayahan po siyang gamutin yon. Ang proseso po ng paggamit nito ay may mga pamaraan po. Pwede mo pong kuskusin ito, ibabad sa langis, pampahid, yun po. Sa mga kati-kati po.
At pwede rin po itong makabuhay na ito, ipakulo po. Ipakulo po itong ganito kahaba, magpakulo ka po ng isang tabo. Pakuluan mo ng pakuluan para yung pait niya po ay hahalo dun sa tubig. At yung eksema po, yung mga nagtutubig po na sugat na makati-kati po, ito po ang panghugas natin, mga kaubayan. Mabisa po ito. Panghugas po natin yan sa mga kati-kati, sa mga eksema na kumakain ng balat natin. Ganyan po ang proseso na ginagawa namin, mga kaubayan. Ngayon, kung grabe na po yung kati-kati at eksema natin, kung grabe na po yon, malala na po yon at nahirapan po yung mga gamot na in-apply natin, para maging malakas po <clears throat> ito, samahan nyo po, sinasamahan po namin ito, mga kaubayan, ng serpentina. <clears throat> Yung serpentina po. Pag nagsama po yung bisa nitong makabuhay at yung serpentina, pag nagsama po yung bisa nila, ay napakalakas po na pampatay ng mga bakterya. Napakalakas po na pampatay ng mga uod na kumakain sa sakit ng mga balat natin, mga kaubayan. Yung mga eksema na kumakain dito sa madali-daliri natin, sa paa natin, ay mabisa po na pampatay ito sa mga bakterya na sumisira ng balat natin. Subok na po namin itong kakayahan ng makabuhay na panglunas sa mga karamdaman. Pagdating sa balat, mga kaubayan, basta't ilagay po natin sa tamang proseso po lamang. Marami, pakishare naman po ang videos na ito para malaman ng ating mga kaubayan yung tamang proseso ng paggamit ng makabuhay para alam po nila na gamitin kung halimbawa po sila ay may karamdaman sa kanilang mga balat. Mga kaubayan, pakishare naman po ito at marami pong salamat.